Hi mga lods, good morning. Magluto po tayo ng tortang talong. Sindihan na po natin yung kalan po natin para po makapagsimula na po tayong mag-ihaw. Tatlo lang pong talong ang iihawin natin kasi dalawa lang po kami na anak ko ang kakain. Is may anak po ako kahit lesbian ako. Yan, ilagay na po natin sa apoy para po maihaw na po yung mga talong, mga kaboards, mga lods. <laughs> Supportahan niyo po yung video ko po. Please po, like and comment lang po kung dadaan po to sa mga wall niyo po. Yan, malapit na po siyang maluto. Ibaliktad-baliktad lang po natin sila. Yan. Nagamit na po ako ng tong kasi mainit na po. Fast forward na po natin kasi baka po mainip kayo. <laughs> Yan, kinuha ko na po yung isa kasi luto na. Yan. Baliktad-baliktarin lang po natin tapos haunin na rin kasi luto na po yun. Dalawa. Yan, nag-ready po ako ng tubig tapos isasawsaw ko po yung kamay ko sa may tubig kasi mainit po kasi para di po ako mapaso sa ano, sa init ng talong. Yan, may napansin po akong uod sa talong. <laughs> Nag-iiw pa ako eh. <laughs> Yan, pero kinuha ko, tapos kinuha ko po, ang laki po. Ayan, uod. Tinapon ko. Tapos, continue ako sa pagbabalat. Na pang tatlo na po yan. Yan na po yung pang last. Tapos, di ko po napakita sa inyo yung paghihiwa ko ng bombay at kamatis. Yan, niready ko na yung mga i-mix natin, yung talong, tapos yung itlog. Yan yung mga lagayan, yung mga ano. Magbatil po tayo ng dalawang itlog, dalawa lang po. Baka po magka-itlog tayo. <laughs> Joke lang. Yan. Haluin lang natin ng maayos. Ilagay natin yung ahos, yung bombay, yung asin. Tapos bitsin, ginisa mix. Tapos konting pepper, haluin ulit. Yan, haluin. <laughs> Tapos tikman. Okay na. <laughs> Tapos may nakita akong adjisyo dyan eh. Tapos nilagyan ko ng konti para maano. Sayang din naman kung itapon yung adjisyo. Ayan. Halo-haloin ulit ng maayos. Tapos nilagay ko na yung talong na inihaw natin. Ayan, kinuha ko po yung ulo kasi ano, para po ma-mix ko po sila lahat yung ano, yung laman talaga ng talong. Nagpunta na po tayo sa kalan. Tapos lagyan ng oil.
Magluto na po tayo. Yan. Painitin lang yung oil. Tapos yun, yan na yung panglalas na po na pagluluto natin. Pangatlo yan. May dalawa nang naluto. Tapos yan, kainan time. May bahaw tayo.
Yan ka guys.
Tapos piti na sa bahaw. Ani guys. <laughs> Yan, kain na tayo guys. Supportahan niyo po yung vlog ko po. Salamat po sa lahat po ng nakapanood.
<laughs>
Tapusin niyo po yung vlog ko. Salamat po. Bye-bye.